Sumali sa amin habang sumisid kami sa nakakaintriga na mundo ng Viy Cortes YouTube channel noong 2025. Galugarin namin ang tinantyang kita na nabuo mula sa kanyang mapang-akit na nilalaman, pag -alis ng mga kadahilanan tulad ng paglaki ng subscriber, mga rate ng pakikipag-ugnay, at mga sponsorship. Tuklasin kung paano ang kanyang natatanging estilo at angkop na apela ay nag-aambag sa kanyang tagumpay sa pananalapi, habang nagbibigay din ng mga pananaw sa umuusbong na tanawin ng digital monetization. Huwag palampasin ang pagsusuri na ito ng isang tumataas na bituin.
Gamit ang public website ng Social Blade ay ating makikita ang kanyang estimated income sa kanyang YouTube channel. Ang Social Blade ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earnings ng isang YouTuber or influencer. Dito na tayo sa YouTube channel ni Viy Cortes. Ang kanyang subscribers ay umabot ng 6.9 million. Sa kanyang video views ay umabot ng 968 million. At ang kanyang upload na videos ay umabot ng 596. Na-create ang YouTube channel noong April 7, 2016. Ito naman tayo sa kanyang total grade. Ang kanyang total grade ay B. At ang kanyang Social Blade rank ay pang 126, 561 first. Ang kanyang subscribers rank ay pang 715. Sa kanya namang views rank ay pang 20,764. At ang kanyang country rank Philippines ay pang 26. At sa kanya namang people rank ay pang 311. Ito naman tayo sa kanyang subscribers for the last 14 days ay bumaba ng 10,000 subscribers. At sa kanyang video views for the last 14 days ay umabot ng 1.4 million.
Mga ka-wealthy YouTuber, ang impormasyon na inyong nakikita ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito ay nagbabase lamang sa views ng bawat video.
Ito naman ang kanyang earnings for the last 14 days. Ang kanyang lowest earnings sa YouTube ay 361 US dollar. Kung ating i-convert ito sa piso, ito ay umabot ng 20,698 pesos .7983. At sa kanya namang highest earnings sa YouTube ay 5.8 thousand US dollar. At i-convert natin ito sa piso, ito ay umabot ng 332,556.87. Ito ang kanyang highest income sa kanyang 14 days.